Meron ako ditong ito. Di ba kung titingnan niyo siya, parang kamote. Pero hindi ito kamote. Ito ay binigay lang sa akin ng nagpalabas sa akin kahapon. Nagulat nga ako, sabi niya, singkamas daw to. Singkamas daw ito ng Baguio. And first time ko makakita ng ganito. Nung pagkita ko sa kanya, akala ko talaga kamote. Kaya nga nagulat ako nung sinabi niya na singkamas. Tikman natin. Ayan yung laman niya, guys. Oh. Puti, puti yung laman niya. Parang medyo madilaw-dilaw. Dalawang piraso to eh. Dito pa yung isa. Pero titikman ko muna yung isa. Di ko akalain na ganito yung singkamas ng Baguio. Mapagkakamalan mo talaga siyang kamote. Galing kasi sila ng Baguio and ang bait ng client ko na yun kasi pag pumupunta ako sa kanila, talagang ang dami niyang pinapatake out sa akin. Mga pagkain, mga tinapay, mga juice, gano'n. Wala naman siyang amoy. Wala naman siyang masyadong amoy. Parang ano lang. Tikman natin kung anong lasa nito. Balatan ko muna. Tapos meron pala siyang pasalubong sa akin daw na strawberry. Strawberry jam. O, diba? Ang bait niya. Ang bait-bait ng mga clients ko sa akin. Yung mga nagpapalinis, mga nagpapalaba. Ang bait-bait nila sa akin. Siguro dahil mabait din ako sa kanila. Ganun lang naman ang life eh. Kung mabait ka sa tao, mabait. Pag mabait ka sa iba, mga tao, mabait din sila sa iyo.
Ito yung laman niya, oh. Hugasan ko pa ito bago kainin. Yung mga nakatikim na dyan ng singkamas ng Baguio, alam nyo to. Ako first time ko talaga makakatikim nito. Kung hindi ko pa natagpuan yung client ko na hindi pa ako makakatikim nito. Buong akala ko talaga kamote talaga siya. Ito na siya. Hugasan muna natin, ah. Parang madumi siya. Pero hinugasan ko na. Sa pag kumakain ako ng singkamas, yung singkamas dito sa Manila, kahit sa amin, Quezon, naglalagay ako ng, sinasawsaw ko siya sa asin. Ewan ko kung ako lang gumagawa nito, pero nasasarapan ako pag may asin at saka konting suka. Pero ito, ewan ko kung masarap siya sa... Hindi niya kailangan ng asin. Matamis-tamis siya. Manamis-namis. Tapos pag kinagat mo siya, malutong tapos juicy. Masarap. Thank you sa nagbigay sa akin ito, sa clients ko. Sa ulitin. Matamis siya pagkaunang kagat mo. Pero pagka nasa bibig mo na, may malalasahan kang medyo mapait na, hindi naman mapait na mapait. Saktong pait lang naman. Hindi ko alam kung iyon talaga yung lasa niya or baka siguro nanibago lang talaga ako kasi first time ko talaga natikman to.
Ang sarap, juicy siya. Hindi ko alam kung ano yung mapait. Try natin magsasaw sa asin. Sasaw natin sa asin konti. Kain natin ng konting suka. Ang suka namin, galing to sa amin, sa Quezon. Tapos lagyan na lang namin ng sili. Sa konting bawang. Yung suka sa amin, ang sarap. Kung sino nakapunta ng Quezon Province, sarap ng mga suka doon. Okay din. Okay din siya pag sinasama siya sa suka na may asin. Tapos medyo maanghang. Manyaman kaya ni. Nawala na yung pait na panlasa ko kanina. Siguro dahil nanibago lang talaga ako kanina. Suka. Sarap niya. Thank you so much sa nagbigay. Perfect. Kasi maulan ngayon. Masarap kumain. Masarap kumain ng mga maanghang.
May mga kasama pa nga ito eh. Ito. Wala mo niyang binigay itong ano, pipino. Dalawang pirasong pipino at saka dalawang pirasong ganito. Bait-bait. Ang masasabi ko lang sa singkamas ng Baguio ay masarap siya. Malutong tapos juicy yung loob niya. Sana soon makapunta rin ako ng Baguio. Pangarap ko talaga makapunta ng Baguio.